Hello po mga kalaki, alas 11, alas 11 na po ng umaga at syempre po magtatanghalian na tayo. Pero bago tayo magtanghalian mga kalaki, dapat po may mga lucky numbers na po kayong mga hawak. At syempre po ngayon pong alas 11 po ng umaga, mamimigay po tayo ng mga kumpletong lucky numbers abroad po at Pilipinas. Mga 6 digit po ito kung saan po naglalakihan po ang mga prices mga kalaki. Kaya tutok na po mga kalaki ngayon dahil magagandang tips at magagandang code po ang ibibigay po namin sa inyo ngayon pong alas 11 po ng umaga. Kaya ready ka na ba? Kunin mo na mga listahan mo, mga lucky numbers na ibibigay namin sa iyo. Ilista mo na, tandaan mo na at alagaan mo ng 3 days bago natin palitan mga kalaki. Kaya eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers natin ngayon na ipapamahagi po sa inyo. At nawa, sino kaya ang maswerteng mananalo ngayon ng 5 digit? Ikaw kaya? Siyempre, tutok na rito mga kalaki. Eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers namin para sa iyo. Kunin mo na. Sa 6 digit lucky numbers, abroad po mag-uumpisa. Ito na po ang 10 digit lucky numbers. Number 37, number 43, number 45, number 58, number 63, number 17, number 21, number 34, number 41, at number 40. Yan po yung 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 32, number 28, number 27, number 17, number 19, number 26, number 41, at number 8. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 15, number 29, number 37, number 18, number 10, number 14, at number 6. Ayan po yung 7-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers, 1 to 29 or 1 to 25. Ito na, kunin mo na. Number 17, number 22, number 8, number 23, number 5, at number 4. Ayan, at ito naman po ang lucky number 0 to 9, 6 digit 0 to 9. Aba, ito na, ito na, ito na mga kalaki. Kunin mo na number 1, number 6, number 8, number 9, number 5, at number 0. Ayan po mga kalaki ang 0 to 9 na 6 digit lucky numbers. Isunod na po natin dyan ang 5 digit lucky numbers abroad.
Eto na, eh, thank you po, thank you. Ano, kumain kasi ako kanina ng pongkan. <clears throat> Oo, maganda kasi sa katawan ng may vitamin C. Ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 34, number 22, number 16, number 14, at number 38. Ayan po yung 5-digit lucky numbers abroad. Bago po natin ibigay ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas, yung 642, 45, 49, 55 at 58. Ayan po, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Ang ganda ng tulay namin doon, ano? Napapansin niyo ba sa likod ko? Ayan po. Ang mga 2-digit, ang mga <clears throat> bago po kayo natin ibigay ang mga 6-digit Lotto Pilipinas, abay dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin, ha. Hanapin po sa Facebook nyo para po dumaan ang mga lucky numbers namin video araw-araw. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 317,000 followers, kami po yan. Check. At meron po kami second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Kasama ko si Lola Carmen, check, kami po yan. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook, sa YouTube at sa TikTok, mga kalaki. <clears throat> Meron po kami sa YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. Ayan, kami po yan. At syempre, ang last po yung TikTok account natin na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga parami ng parami ng mga lucky numbers natin na mga sumasali sa ating mga account at naka-follow, mga kalaki. Baka ikaw na lang po ang hindi naka-follow. At make sure po, mga kalaki, na kapag humingi kayo ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, mag-request, magpa-code sa mga Facebook, YouTube at TikTok namin, dapat po naka-follow po kayo. At dapat po, mga kalaki, nag-share kayo ng video, nag-heart at nagko-comment para po sa ganon, mabigyan ko po kayo ng mga lucky numbers na hinihiling nyo para po i-message ko na po yan, i-reply ko agad sa messenger nyo, i-check nyo na lang po. Aalagaan nyo po ng 3 days, mga kalaki. Okay? At syempre po, mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Yung mga magpapakode po para sa mga laban nila sa abroad Pilipinas, na mga lottery, dito STL, National at 2D Lotto. Doon po, mga kalaki, doon po kayo magsasuggest sa mga private consultation member. Okay, at syempre po, mga kalaki, dapat po pagsasali kayo sa private consultation, make sure po na makakausap nyo ako para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. At mga kalaki, tandaan nyo po private consultation po, wala pong pilitan ito. Malay mo naman pag na-code ko ang mga birth month, birth year mo, eh, ikaw na ang susunod na winners natin, di ba? May discount po, kayang-kaya niyo po ang private consultation. Good for 3 months. 3 months po tayong magsasama, mga kalaki. Kaya kung ready ka na, abay, eto na, ituloy na natin ang mga 6-digit lucky numbers Lottery Pilipinas. Ang lalaki na ng papremyo nyo, kukunin namin kayo. Eto na, claim it. 642, number 16, number 27, number 38, number 15, number 25, at number 19. Ito naman po ang 645. Number <clears throat> 28, number 36, number 37, number 42, Number 14, at number 5. At ito naman po ang 649. Number 13, number 23, number 27, number 41, number 33, at number 30. At ito naman po ang 655. Ang 655, 6-digit lucky numbers mo ay number 26, number 34, number 37, number 43, number 28, at number 20. At ito na po ang pinakalasang 6-digit lucky number 658, number 45, number 51, number 29, number 23, number 18, at number 6. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas 11 ng umaga, takbo na sa suki nyong outlet ha. I-rumble nyo po ang 2-digit, 3-digit kanina at ang 4-digit mamaya. At ito na po mga kalaki, claim it! Ang shout out time po natin, mananalo tayong lahat mga kalaki ngayon. Shout out po sa pamilya Baldovino. Ayan po ng Tarlac City po, Tarlac, Tarlac, Pamilya Baldovino po. Ayan po sa Metro Town. Ayan. Hello po. Maraming maraming salamat po dyan. At syempre po, sa walang sawa niyong panonood, mga taga Tarlaqueño, na panalo ko na po kayo, natatandaan ko po yan at mananalo uli kayo. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may Bataan. Ayan po, sa Bataan. Hello po sa inyo mga taga Bataan. Maraming salamat sa mga toda ng mga tricycle dyan, lahat ng driver dyan. Saludo kami sa inyo at saka sa Genesis. May naalala ko, may sinole kong bata dyan eh. May nawalang bata na ligaw dito sa San Jose City, ibinalik ko dyan. Binigyan ko ng pamasahe. Ang naghatid, Genesis Bus. Ayan po, saludo po kami dyan mga kalaki. At good luck po, mananalo tayo ngayon, claim it.